Hello! Ayan na guys! Oh, tignan nyo.
Guys, may hammock dyan, oh. Ayan. Ayan guys, no. Hiking muna kami ni Kuya Bernie. Bike, electric scooter. Touch ano tayo eh. Ayan. Yes, sir.
Hello guys!
What's up?
Welcome to AndreaJej T V. And eto na guys, ang ating camping for this summer twenty twenty-four.
Let's go! Where?
Ayun. So, um, ayan, on the way na kami guys sa ating um, camping site or camping area, which is yung Illinois Beach State Park sa may Zion, Illinois.
<laughs> Yeah.
So, first time namin magka-camping dito and kasama namin yung mga friends namin and family. So, ayun.
Rising P H, um, sila Kuya Bernie, tapos yung ano, kapatid ni ano, <coughs> Dexter.
Rising P H family, ayan, Kuya Bernie, yes, si Marvin tsaka si Cherry kasama din namin, and yeah, marami pang iba guys.
Na.
So masaya to kasi marami kami and um, samahan nyo kami um, mag-camping kasama ang aming mga kaibigan at mga kapamilya. So ayun, yung Illinois Beach State Park pala guys, um, uh, isa sa mga best camping area dito sa Illinois. Oh, ayan, nakikita nyo, couple shirt.
Spot Pinoy, couple shirts, let's go.
<laughs> um, uh, suot namin yung Spot Pinoy shirt namin.
<laughs> Yeah. Ganda.
At, oo, sobrang ano, ako pagkasuot ko,
Actually, ang ganda ng ano, quality. Fit sa akin yung large, oh. Feeling ko ang payat ko.
ang comfortable sobra nung ano, nung damit.
<laughs> Thank you, Spot Pinoy.
So, yan. Guys, kung hindi pa kayo nakakakuha ng Spot Pinoy shirt, <laughs> kumuha kayo.
Yan.
It's a
Panoorin niyo yung Spot Pinoy na um na YouTube channel or uh, kila Mark Carino, Rice Velasquez or Ina Andolong.
YouTube channel ni Ina Andolong.
Yan, available yan.
Yeah.
Uh, message nyo lang sila or comment kayo.
Yeah, message nyo sila and yeah, um, ganda-ganda nung quality nung shirt nila.
Quality.
So, yun. Um, samahan nyo kami guys ngayon sa ating camping. Um, pakita namin sa inyo yung campsite and yung camping area. See you! Bye!
Ayan na guys! Medyo malapit na kami. Mga eight miles away na lang, fifteen minutes from, uh, po, ano ba? <laughs> From here to the campsite.
From here.
Ayan, nahirapan na mag-English. So, ayun guys. Um, malapit na kami. Mag-check-in kami after na to. Uh, pagdating namin dun rather. So, ayun. Um, see you guys. Pakita namin sa inyo yung campsite namin. Bye! Ayan na guys! Oh, tignan nyo. Nagsiset up na sila <laughs> ng campsite. So, ayos. <laughs> Wait lang.
So guys, dito na tayo. Ayan, Kuya Bernie. First time lumabas sa vlog. <laughs> Shout out Kuya Bernie. Dito na tayo sa campsite. Nabuo na namin yung camp, yung tent namin kung nakita nyo. Say hi, Cha.
Hi!
Ayan.
Taga-village siya mga dito ng apakalaki ng mga tent.
Uy, grabe. Parang nasa ibang village kami. So yung campsite namin, meron doon, which is nandun kami, si Kuya Bernie saka si Lorenzo. Tapos meron din dito, andyan naman si um, sila Kuya Richard, saka sila Ellie, saka si Yon. Tapos dito, sila Dex, Chai, sila Vince, saka yung sila Marvin. So tingnan natin guys. So ayan guys, so say hi. Ayan na. Nagbubuo sila. Si Chai, andito na. Saka si Pearl. Ayan. So ito yung isang village. Village ano, corner lot. So sino to? Sila Russell. Ayan si Marvin. Buo na yung sa inyo, Marv.
Oo, nakatayo na, nakatayo.
Pambihira. Mukhang mga mansyon yun nandito ah. Pambihira oh. Ang lalaki. Ayan, binubuo nila yung kala Dex. Kanina dun sa amin. Tapos yan. Sir, balita.
Oy! Uh,
Johnny?
ah, Leo?
<laughs> Leo?
Leo.
Leo?
<laughs>
Parang ikaw ba yung nagbabasketball?
Hindi.
Hindi? Ay, iba, iba yan.
Iba-iba Leo.
Kasi parang ibang... <laughs> Hindi, ay, iba, iba.
Ito yun, no? Ito yun.
Eh, <laughs> kanino to? Kanino to?
Pilate.
Ah, putik, mga mansion nandito ah. <laughs> Doon medyo mga ano lang ah.
Lipat na.
Ha?
Lipat na.
Lipat na dito? Ayos. Ayun, so binubuo nila. Ayan. Ayan sila. Sila yon.
Ayan, sila Pearl. Si si Che, andyan. Si Ellie, ito. Oh, support nyo, Ellie, ano.
Ay, thank you po, thank you po.
Anong channel, anong channel?
Eh, Elis, Ag ah, Eli Agarao, Eli Agarao, Eli Agarao.
Eli, Ag Eli Agarao, let's go. Ayan si Clem, kalaro natin yan. Okay lang ba, Clem, nagbablog ako? Eh syempre, ito yung pinaka-bossing namin dito. <laughs> Ayan o, ayan o, ayan o. <laughs> Hey! <laughs>
Paki-follow din yung channel niya.
Oh, may, may channel din siya, Channel T V five. <laughs> Tapos ito yung kila Marv. Ayan si Marvin. Puta, bahay to. <laughs> Dalawang pin... Pambira, hindi sila ready, sir. <laughs> Ayan, ang laki oh. Ayan yung kila Marvin. So ayan, medyo malapit na kami ma-set up. May mga dadating pa bukas sila Kuya Alan, Lorenzo. And pero okay naman na yung spacing namin. So update ko na lang later. So currently ayan. Update. And guys, may hammock dyan oh. Ayan. So sa amin din sa area may hammock, pero ito may hammock sila nilagay. Tabi ng tent, ayan oh. Oh. So, ito setup nila. <laughs> So ayan, tingnan, tingnan muna natin dun sa kabila. Alright, this is, anong village to?
Mayayaman daw eh.
O yaman, ano to, B G C? High Rise eh.
Millionaires Village.
Oh, Millionaires Village.
Yeah.
Yeah. Punta muna tayo sa ano, mid saka sa ano, i-ano lang natin ha. Yung, yung, yung mga saktuhan <laughs> lang yung tent. <laughs> Ayan. So tingnan natin doon. Ayan guys, ito naman ang aming campsite. So ito yung Tahimik Village. <laughs> So kung doon mga mayayaman, ang dami tao, ang iingay. Dito sa amin sakto lang, family oriented. <laughs> So ayan. Um, ito yung tent namin. Yan, may pailaw na kami. May lamesa sa labas at upuan. So parang may patio. Ayun yung kila Kuya Bernie nandun. And then bukas sila Lorenzo darating. So sinet up na namin dyan para tabi kami. And para bukas pagdating nila, pasok na lang. And then nasa loob. So ito yung tent namin. So ito yung Tahimik Village. <laughs> Ayan. Ayan. So bukas dadating pa si Kuya Alan. Meron pang space doon. And then may space pa doon. So baka doon sila Kuya Alan. Guys, ano, anong tawag sa village nyo? Kasi doon daw ano eh, mayayaman eh. Dito sa amin tahimik eh. <laughs> Tahimik Village.
Pero ano naman to, di ba? Active related naman.
Ano, anong team to? Anong, anong village dito?
Ano na? <laughs> Ellis, Ellis Freshwater. <laughs> Ah, elite? Ah, pambihira. Mga ano to? Mga, oh, elite. <laughs> Parang mga ano to, elitista. Elitista mga nandito, mga sosyalin. Eli- elitista. May, uh, mayaman, sosyal. Ayan. So may R C sila dito. Kompleto. Ano sila Kuya Richard, tent nila. Yung Tesla niya. Ayun, maganda yung kay Kuya Richard, oh. Ayun, oh. Meron dun sa taas. Ayan, oh. Nasa taas dun sa sasakyan. So napaka-astig niyan. Ano? Ano daw? Ano? So, yung sa amin, pumunta ako.
Hmm.
So sabi ko, nag-isip ako ng pangalan.
Mm.
Anong village yun?
Ah.
Tahimik Village. Tahimik lang kami dun eh. <laughs> Ayun na, tingnan mo. Ah, chill lang kami doon. Eh dito, mga elitista daw sila eh. Kayo mayayaman, sila elite.
Ano, ano pangalan natin, Chay?
Ah, ma- ma- millionaires, billionaires daw sila dun eh.
Millionaires Village.
<laughs> Parang kami lang yung ano, mahirap ah. <laughs> Sa, sa village namin ah. Sabi ko kasi, dito 'di ba, tinanong ko kung anong village to. Sabi mayaman village daw. Tapos pumunta ako dun sa village namin. Sabi ko, tayo na na kayo magandang pangalan. Sabi, eh yung tahimik, wala akong naririnig. Ah, tahimik <laughs> village lang to. Mga chill lang, mga, mga ano eh. Mga chill lang. Tapos pumunta ako kay Ate Daisy. Sabi ko, Ate Daisy, may pangalan kami tapos kila Chay. Anong pangalan nun sa inyo? Ah, mga elitista kami. <laughs> Ah, pambira.
Pagagalitan ko yun.
<laughs> Elite daw eh, elite eh. Elite, elite village.
Ano, nadamay, nadamay pa ako, squatter lang ako.
<laughs> Elite ha? May, mayaman village.
Ano to, millionaires?
Ah, millionaires.
Ah, millionaires. Oh.
Ah, ayan. Eh doon, elite, elite, elite village. Sa amin tahimik eh. Oh, makikita nyo kami doon. Mamaya tahimik lang. Nagkakape lang kami ni Kuya Bern. O kaya humihilik. <laughs> Sila oh.
Dad, I need help.
Ano yan? Ano yan? Ah, na-stuck na.
Hindi ako makaalis.
So, nandito tayo sa Elite Village. Ayan. Sa atin tahimik eh. Tahimik Village eh. Ayan, oh. <laughs> Ayan. So, ah, di kaya ni Andrea oh. Huh!
Ay!
<laughs> Ayan, nasa hammock si Klein. So mamaya magtatayo din kami hammock doon. Hal, pwede doon sa atin pa rin yon? Yun nandun?
Oo, sa atin yun eh. Camp ano natin.
Yan, sa atin pa yan? Ayan, so pwede tayo magtayo ng hammock doon. So kung gusto dumating nila, kung sila Kuya Alan, kung gusto tumabi sa atin, pwede dito.
Ah, pwede.
Yeah. So ayan, nagtatayo ng theater para mamaya manunood. And Klein Klein, how is it? How is it?
Nagbibihis na pa ako.
How is it? How is it? How is it?
Daddy, oh.
How is it? Saan yung C R, Hal?
Nandun. Puntahan natin.
Doon.
So, ayan guys.
What's up?
Um, <laughs> naglalakad kami dito sa campground.
Oh, may beach doon, oh.
Ayun. So, nandun yung beach papunta sa... Ay, yung beach. Ito yung daan papunta sa beach.
Ayan, may parking din pala doon.
So,
Oh, Accessible, malapit.
Sobrang accessible. So, um, ganda nung site nung na, na, nakuha namin.
Ganda, masarap dito. Illinois State Beach State Park.
Illinois Beach State Park.
Yeah, Illinois Beach.
Yan. So, naglalakad kami kasi malapit kami sa sa bathhouse din.
Ay, ganda!
So, ito yung ito yung bathhouse puntahan namin.
But,
So, yung bathhouse, yan. Since malapit sa beach, may beach dito.
mm.
Yan dyan yung bathhouse. So, yan. Papunta na kami. Um, doon. Si C R <laughs> muna si Judge.
Lakad-lakad tayo dun bukas ng umaga, han.
Um, I know may malapit na playground dito. Hanapin natin para ma anuhan yung mga bata.
Yeah, may dami mga bata naglalaro, may mga scooter, saka ganda.
Yeah. Tsaka marami talagang um, is one of the best talaga kung makikita nyo.
Puno. Yeah.
Punong-puno actually, may walk-in campsite sila dito guys. Pero, um, sabi sa akin dun sa registration, ano, book na siya hanggang Sunday. So, ayun.
Spot Pinoy, let's go.
<laughs> Ayan.
<laughs> Shout out po, Spot Pinoy.
So, ayan. Yan, nandito na kami sa um, bathhouse. So, mag-C R muna si Jej. And then, yeah, tignan natin kung anong mapapakita namin sa inyo. Yun, bye! Yan, ayan na, tapos na. Kamusta yung C R?
Okay naman. May shower.
<laughs> Oo, siya, bathhouse.
Oo.
Ayun, ayun na daddy yung ano, oh, playground, malapit sa beach.
Ay, sa playground. Yeah. Ayan, paglaro mo si Klein.
Yeah.
May gagawin pa ba tayo doon?
Wala naman.
Tara.
Nila.
Ah, para makapaglaro. Kaso ano eh, sand siya. Okay lang.
Ah, okay lang yan eh, beach talaga.
Hey, hey, hey.
Papunta kami dun sa playground, guys. So, meron ditong playground sa campsite. So, which is, ang galing dahil talagang pang family siya. Yun, ang laki ng playground. Daming bata ngayon.
Sumama dito si Klein. Ano, papakita ko yung beach.
Yan. And then, ayun yung beach doon. So, excited na kami mag-swimming din tomorrow. Hindi muna namin papakita kay Klein yung beach kasi mahirapan kami.
Mahirapan. So ako na lang muna pupunta.
<laughs> Yeah.
Kasi pag pumunta siya sa beach, ano na.
Lagot kami.
Yay!
Ayan.
Okay, update. Ayan. Si Klein. Go, Klein! Go! Ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung ano, yung beach. So, kung makikita niyo yung likod ko, ayan. Yung camping nandun lang, nasa likod ng mga puno na yon. And yun yung campsite. And then, konting lakad lang, pupunta na tayo sa beach. So, parang nasa pier siya kung makikita nyo guys, no? Nasa pantalan tayo. So, yun yung vibe na nararamdaman ko. So, may mga beach volleyball area doon. Ayan. Tapos dito, alam ko, pwede ka mag-paddleboard saka mag um, boating. Pero malaki siya guys. <laughs> Illinois, I think Michigan Lake pa rin to. Um, Illinois Beach lang yung tawag. Pero, ayan, tingnan natin kung uh, malakas yung alon o hindi. And kung safe mag-paddleboard, magpa-paddleboard tayo. So, ayan, update na lang later guys. See ya. Bye!
So ayan guys, ito na yung beach side. Ayan, kung makikita nyo, yan, napakakalmado ng tubig. Ewan ko kung ma-justify dito sa camera or makikita. Pero yan ang Illinois Beach dito sa um, Zion, Illinois. Ayan, napakakalmado ng tubig. Ayan, hanggang doon pa yun guys. Kung makikita nyo guys, oh, sana ganito hanggang bukas para pwede mag-paddleboard hanggang doon sa dulo. So ayan, ayan siya. So na-excite na ako. Bukas na ako magpa-paddleboard kasi since uh, magagabi na rin. Um, late na kami. Kaya um, um, ating magbabanding-banding kakain dun sa ano, and then magi-games sa campsite. And then bukas, tignan natin kung mapag-paddleboard tayo dito sa ano, sa Illinois Beach. Ang ganda guys, ang ganda, napaka-relaxing. Yeah, so ayan guys, ah uh, uh, ayan, sulyap ulit dito sa Illinois Beach State Park. Ayan. So ayan, babalik tayo dito ba- baka bukas. So o kaya pagkatapos maglaro ni Klein dun sa ano, sa playground, baka pumunta kami dito ni Andrea and makita yung mga uh, scenery dito sa beach and makapagpa-picture-picture. And ayaw muna pala namin <laughs> pakita kay Klein yung beach kasi for sure iiyak yon and for sure mag-i-stay siya dito kasi mahilig sa tubig yun guys. So ayan, balik muna tayo dun sa playground and then update ko kayo later. So ayan guys, no, biking muna kami ni Kuya Bernie. Bike, electric scooter. <laughs> Ayan, let's go. Ayan, so uh, umikot kami dito sa campsite. And uh, hinanap lang namin yung dalawang bata kasi ano, kakain na. So tingnan natin kung nasan sila. Nagdito lang yun eh, nagbike-bike. So update na lang later guys. Ayan, kung makikita nyo. Solid! Let's go! <laughs> Ayan. So update ko kayo later guys. Let's go! Ayan guys, uh, nandito na tayo, kakain na tayo guys. Ayan na yung mga lutong pagkain. Ayan. Prepared by Chef Yon. Ayan. Spotlight oh. <laughs> Ayan, so uh, kakain na kami guys. Ito yung mga pagkain. Oh, pakita ko. Ayan oh. So may pansit.
Ito, baliktad, baliktad to.
May, ano ba to? Ano to yon?
Ah, giniling.
Asado? Giniling. May pansit.
Hindi, hindi giniling.
Ay, hindi.
<laughs> Binagongan.
Pa pambe.
Binagongan niya, binagongan.
Binago pala to.
Ano eh.
Pambira. Akala ko giniling oh.
Ayan, so may, <laughs> may binagawa nga. May adobo, yan, may siomai, adobo ulit, uh, chicken, ayan, aming rice. So, ayan guys, pa yan, papanoorin lang namin, no?
Ito, spaghetti.
<laughs> So, uh, let's pray.
Let's pray, guys.
Let's pray, let's pray. Ay, so yung kagandahan dito. Yung mga kids tahimik lang, ayan, si Tiffany, ayan, si Carl, ayan si Klein, ayan si Klein, no? Hi, Klein! Ay, nanonood sila dito, guys. Ayan, sinet up ni Kuya Richard. Yun, <laughs> parang nasa sinihan talaga. Napakalinaw, guys. Ayan, oh. Ayan. So, yun yung projector nandun nakalagay. Diyan lang yung mga bata. Mamaya si Elisha nandun pa. Ayan. Yun. Kuya Bernie, ano masasabi mo?
Ah, masasabi ko masaya.
Yan, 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 yan. Eh, yung food, mamaya.
Next time ulit.
Critic natin, tingnan natin.
Oo.
Mukhang masarap naman eh.
Oo, ubos yan sigurado.
Oo.
Ubos yan.
<laughs> Wala pang tulog yan, guys.
Galingan
Wala pang tulog to. Parehas kami. Ayan, pero
Ah, okay lang yung walang tulog basta may gising.
may gising. <laughs> Pambihira. Words of wisdom from Bernie.
Kain tayo, kain.
<laughs> Ayan.
Kain tayo, kain tayo.
Ayan, kain tayo. Ayan, guys, kakain na.
Pare, mga anak ko, nauna pa ako.
Ayan. Ayan, guys.
Daisy!
Ayan.
Ma!
Ayan. Yan si Andrea, nakakuha na. Oh.
Yee, sarap ng food.
Ayan.
Thank you.
<laughs> Ayan.
Thank you so much, guys.
Ayan. Tapos si... Ayan. Sila Pearl. Pearl, kain na. Naliga. Sila Ellie. Si Eli, oh. Eli. Say hi. Oh, you can watch this in your T V. So you you say hi. What are you gonna say?
Hi!
To to your fans. To your fans.
We're gonna go camping and we're at America. And then there's a big tent over there with the car in the top.
Oh, wow. That's nice.
That's why the tent is a cup.
Yeah, what, what are you gonna say to your fans?
Say, please follow and subscribe!
Please follow and subscribe.
Yeah, bye-bye.
Let's go!
Oh, let's go. <laughs> Touch ano tayo eh. Yan. Yes, sir.
Haluin mo, haluin mo.
Yeah. Hey, what's up? Ber uh, David, right? David? Yeah, David. Yeah, there you go.
Isa na to.
Leo, Leo, pre-taste.
You know.
Come here.
Leo, pre-taste. Ayan, guys. Ayan, kumakain na si Andrea. Again, Spot Pinoy. Let's go. So, pinopromote natin to, guys, sa U S, guys. So, ayun, musog ako eh. Parang ano to yung ko, hawakan mo. Parang bloated.
Yeah, pag, pag puyat, busog.
Ayan. Yan, ganyan. Parang yung gassy ba yung ano mo. Yung tiyan. So, ayan. Kamusta yung food?
Ang sarap.
Yan, luto nga ni Yon to, guys.
Um, after kumain, tulog na, guys.
Yan.
<laughs>
<laughs> So, currently, it's na nine thirty p m So, baka makatulog na kami. Pero tingnan natin kung anong mga gagawin.
Ayan, nag-isip ka na ba ng mga games?
Not tonight.
Not tonight, oo. Pero yan nga, bukas.
Quiet time, ten o'clock.
Yan.
Mm. Marami sila yan.
So, ayan. Kumakain si Andrea. Let's go guys, let's go. Ayan. So, update na lang namin kayo later guys. So, kakain lang kami. And baka matulog na rin kayo mamaya. Baka doon na namin tapusin yung vlog. So, later. What's up guys? Ayan. So, ayan. Siguro dito na tatapusin yung vlog. Medyo nagkakasayahan na dun sa labas ng um, nagtutugtugan sa bonfire. And si Andrea, ayan. Naantok na. Hi, Hal. Ayan. So, ayan guys. Uh, tatapusin na namin yung vlog. And tingnan natin yung um, gagawa na naman tayo ng another vlog for tomorrow. So, ayan. Um, day two na tomorrow. And another vlog na naman yan. And yeah, tingnan natin kung ano papakita namin sa susunod na vlog or sa susunod na araw namin dito sa camping. So, for the meantime, thank you so much sa panonood. And always guys, uh, support our channel. Please do subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Like mo na rin po yung video. And yes, may mga ads na kami guys. So please support us sa mga ano namin, um, ads namin. Kung pwede, uh, bigay nyo na sa amin yung hindi pag-skip ng ad. Thank you, thank you so much. Till next time guys. Ingat kayo parati and God bless. Bye-bye! Bye! <laughs> Naantok na. Alright guys, bye! Peace!